Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Taxi Driver. Sinasabing tuwing bagong buwan raw, gaya ng mga alon, ang emosyon at pakiramdam natin ay mas sensitibo. Nagkakaroon ng reaksyon ng mga tao sa kaunting pagbabago sa magnetic field ng mundo kapag nagbabago ang hugis ng buwan. Ngunit paano ang mga pwersa na hindi tao? Paano ang mga damdamin nila? Ako nga pala si Rose at ikukwento ko sa inyo ang nangyari tungkol sa isang gabi ng bagong buwan na nagpapatayo pa rin sa balahibo ko hanggang ngayon. Magkasama kami ni Ina sa isang maliit na bahay sa isang nayon. Talagang naging mahirap ang buhay namin simula nung pumanaw si Papa. Dahil sa wala ng pagpipilian, naghanap na ako ng mga trabaho. Pero karamihan dito dapat nasa lungsod ako. Hindi ko kayang tustusan ang buhay sa lungsod. At hindi ko rin kayang iwang mag-isa si Ina. Pero kailangan kong kumita kahit papaano para mabuhay. Kaya nagpasya akong mamasukan bilang tutor. Ang pamilya na nag-hire sa akin sa trabahong ito ay nakatira doon sa kabilang nayon. Tinanggap ko ang trabahong ito.
Ah, pero anak ko, paano naman ang biyahe mo? Hindi ba ito mahirap? Kaya mo ba talaga, ha?
Opo, huwag po kayong mag-alala, ma. Kaya ko na po ito. Isa pa, may bisikleta po ako.
Ayos naman ang unang buwan ko sa trabaho. Ibinibigay ko kay Mama ang mga sinasahod ko.
<coughs> Rose, napakadami mo na nagawa, iha. Pakiusap, hindi ko na kaya na makita kang nasasayang ang kabataan mo sa pag-aalaga mo sa may sakit mong ina. Pakiusap, maghanap ka na ng isang taong makakasama mo habang buhay.
Shh! Hindi po ako aalis. Ikaw ang lahat sa akin, Mama. Ngayon, pwede po bang makahingi ng tsaa?
Ano ba sa tingin mo? Nag-aalala talaga ako.
Babalik po ako bukas at mauupo ng ilang oras kung kinakailangan. Magiging handa sila sa exam. Huwag kayong mag-alala.
Ah, napakabait mo naman talaga.
Nang sumunod na hapon, naging madilim ang langit. Kumidlat. Dumagundong ang kulog. Isang malakas na buhos ng ulan ang nalalapit.
Rose, anak, paano ka makakaalis ngayon? <coughs> May bagyong paparating.
Kailangan ko, Mama. Nangako ako sa kanila. Kung wala silang exam bukas, hindi sana ako aalis.
Pero paano kung ma-stuck ka roon?
Hindi po. Kahit na umulan, matatapos rin ito kaagad. Kaya ko po ito.
Ah, sige. Pero dalhin mo itong kapote na ito. Isa pa. <coughs> Kung kaya mo, papakuha na rin ang mga gamot ko sa pag-uwi mo. Paubos na kasi yung meron ako.
Opo, Mama. Mababayaran na ako ngayon. Ibibili ko po kayo ng gamot.
Maraming salamat. Mag-iingat ka.
Um, sige po, Ma. Ah, ay, salamat naman. Sana hindi ako abutan ng ulan sa daan.
Napakagaling niyo! Salamat po, teacher!
Salamat po, teacher!
Handa na po sila para sa exam bukas. Aalis na po ako.
May parating na bagyo. Uulan daw ng napakalakas. Bakit hindi ka nalang dumito muna hanggang umaga?
Um, salamat po pero kailangan ko nang umalis. Kailangan ko pa pong ibili si Mama ng gamot. Siguradong naghihintay na siya at nag-aalala. Wala rin po kasing telepono sa malapit para masabihan ko siya. Kailangan ko na pong umalis.
Sigurado ka ba? Masyado nang madilim. Pinalala pa ng ulan ang sitwasyon. Pwede ka namang umalis agad sa umaga.
Um, naku, hindi na po. Huwag na po kayong mag-alala. Makakauwi rin po ako kaagad. Kung sana, alam ko lang. Ilang minuto pa lang mula nung umalis ako ng bahay nang biglang umulan. Ha? Nasaan na ang kapote ko? Baka naiwan ko sa bahay nila. Sobrang lakas nga talaga ng pagbuhos ng ulan. At sobrang lakas rin ng hangin. Nagpatuloy ako sa pagpadyak. Ah! Hindi ako natatakot sa kadiliman. Pero kakaiba ang gabing iyon. Kakaiba na para bang bumubulong ang kadiliman sa akin. Ha? Imahinasyon ko lang ba yun? O talagang may nakita ako? Pumadyak ako ng malakas. Dapat nakinig ako sa nanay ko. Ha? Hindi! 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 Diyos ko po! Ah, hindi! Narinig niyo na ba ang acute stress response? Na kapag may banta ng panganib, ang sympathetic nervous system ng katawan mo ay biglang gagana. Pumili ka kung lalaban o tatakbo. Imposibleng malabanan ko ang mga yon. Pinili kong tumakbo. Diyos ko po, tulong! Ngunit ang isang tao na nag-iisa sa isang madilim na highway sa gitna ng malakas na ulan ay maaari lamang tumakbo na mabilis.
Ako, hindi! Ang bisikleta ko! Lumingon ako para makita. At sa nakakasindak na sandali ng buhay ko, sumusunod pa rin sila sa akin. Tumakbo ako. Ang akala ko, katapusan ko na yun. Nang bigla akong nabuhayan ng pag-asa, may liwanag akong nakita sa malayo, nangmumula yun sa isang bahay. Tumakbo ako papunta roon. Isa yung maliit na kubo na may nakaparadang taxi sa labas. Kumatok ako. Hello? May tao po ba sa loob? Sumilip ako sa bintana. May isang matandang lalaki ang nakaupo sa loob. Nakasabit sa isang alambre sa kisame ang isang maliit na lampara.
Bakit? Ano bang kailangan mo?
Sir! Sir, pakiusap, tulungan niyo po ako. Napakalakas po ng ulan at nasira ang bisikleta ko. At sa tingin ko may, may nakasunod sa akin. Natatakot po ako. Pwede niyo po ba akong ihatid sa kasunod na village? Pakiusap!
Hmm. Sige. Bigyan mo ako ng limang minuto.
Naghintay ako sa labas ng bahay niya. At panay ang tingin ko sa highway. Napansin naman ito ng matanda.
Pwede ka nang pumasok sa loob.
Salamat po.
Ah, uh, walang problema.
Okay lang po bang iwan ko ang bisikleta ko rito ngayong gabi? Kukunin ko po ito bukas.
Ah, uh, pasok ka.
Sumakay ako sa taxi at saka kami umalis. Panay ang lingon ko sa likuran pero walang sumusunod sa amin. Mabuti na lang talaga. Nariyan si Mang taxi driver. Nang makarating kami ng bahay, napansin kong nawawala ang wallet ko. Ano? Oh, hindi. Pa, pasensya na po kayo, sir. Mukhang nahulog kung saan ang wallet ko. Uh, sasaglit lang po ako. Kukuha lang po ako ng pera sa bahay. Tumango lang siya at hindi sumagot. Ma?
Rose, anak ko, basang-basa ka sa ulan. Sinasabi ko naman sa'yo na...
Mama, huwag muna ngayon. Kailangan kong bayaran ng taxi driver na nasa labas. Pwede po bang makahiram? Nawawala ang wallet ko.
Ano?
Mama, sige na.
Ilang minuto pa at nakakuha rin siya ng pera.
Ah, ah, heto.
Salamat po. Lumabas ako para iabot ang bayad ko at magpasalamat sa kanya pero... Pero... Wala na siya roon. Pati na ang taxi niya. O Diyos ko, napakabuting tao. Tumulong siya sa ibang tao at umalis ng walang bayad. O iniisip kaya niya hindi ko siya babayaran. Hindi bale na. Tingin ko, magkikita rin naman kami. Bukas ko na lang ibibigay to. Kukunin ko rin naman yung bisikleta ko. Hindi ako nakatulog agad. Ano kaya yung mga humahabol sa akin kanina? Paano pa ako dadaan doon pagkatapos ng takip silim? Nang sumunod na araw, nagpunta ako sa bahay ng taxi driver. Laking gulat ko na ang taxi na nakaparada sa labas ay sira na, kinakalawang at luma na. May mga sapot ng gagamba ang pinto ng bahay at may mga gumagapang na parang ilang taon nang hindi binubuksan. Pero, paano ito nangyari? Nandito ako kagabi lang. Sir? Sir? Nandiyan po ba kayo? Ang bisikleta ko! Nagulat ako. Hindi na sira-sira ang bisikleta ko. Maayos ito na para bang walang nangyari roon. At talagang ikinagulat ko nang makita ko ang wallet ko sa ibabaw ng carrier. Huh? Ano? Sir? Sir? Nandiyan po ba kayo? Pero walang sumasagot. Um, excuse me po. Hi, um, alam niyo po ba kung nasaan ang lalaking nakatira rito?
Sinong lalaki?
Ang taxi driver na nakatira rito.
<laughs>
Tinawanan lang ako ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad. Nakapagtataka. Ano?
Bata, sinong taxi driver ba ang tinutukoy mo?
Yung driver po na nakatira rito. Inihatid niya po ako kagabi noong sobrang lakas ng ulan.
Ano? Alam mo, iha, ilang dekada na rin mula nung pumanaw siya. Tignan mo ito, ang taxi niya.
Hindi po. Hindi po yata tayo nagkakaintindihan. Hindi po ito ang taxi niya. Gumagana ang taxi niya at nakaparada mismo rito. Pumasok pa ako sa bahay niya, tapos hinatid niya ako pauwi. Habang sinasabi ko ang mga nangyari kagabi, pinagtatawanan nila akong lahat. Lahat sila, maliban sa matanda.
Ano? Ikwento mo sa amin kung anong mga nangyari.
Kinuwento ko ang bawat detalye at nanlaki ang mga mata ng matanda.
Nahulog ka malapit doon sa may arko.
Opo, pagkatapos nakatakbo pa po ako papunta rito. Nakaupo siya sa loob. Tinulungan niya ako. Hinatid niya po ako.
Napakabuti talaga ng kaluluwang ito. Kahit ngayon na pumanaw na siya, tumutulong pa rin siya sa ibang tao.
Ano? Ano po bang sinasabi ninyo?
Noong nakaraang gabi ng bagong buwan, gaya nito, mga sampung taon nang nakalipas. Naaksidente ang minamaneho niyang taxi malapit doon sa may arko. Namatay lahat ng pasahero at kasama na siya roon. Tuwing gabi ng bagong buwan, nagpapakita ang kanilang mga kaluluwa at tinatakot ang mga taong dumaraan sa kalsada na yon. Pero napakabuti niyang tao. Mabait na kaluluwa. Tinutulungan niya ang mga tao. Napakaswerte mo dahil nakita mo siya ng oras na yon. Kung hindi mo siya nakita, malamang yun na ang huli mong gabi. Tinulungan ka niya makaligtas.
Nang malaman ko ang lahat, pumatak ang mga luha sa mga mata ko na di makapaniwala. At sa pasasalamat, humarap ako sa bahay niya. Yumuko at bumulong. Salamat, sir.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.